Masaklap ang sinapit ng magkasintahan sa Negros Oriental na tinangkang pagnakawan ng dalawang armadong lalaki. Itinulak na sila sa bangin ng mga suspect, tinangkapang gahasain ang babaeng biktima. Yan at iba pa sa mainit na balitang probinsya hatid ni Chino Gaston.
Nabalot ng tensyon ang kalsadang ito sa Laoag, Ilocos Norte nang masunog ang isang patrol car. Mabutit nakakuha agad ng fire extinguisher ang driver nito sa isang traffic enforcer mula sa kalapit na department store. Pagbukas sa hood ng sasakyan, bumulaga ang apoy na agad namang inapula. Ayon sa traffic enforcer, problema raw sa baterya ng sasakyan ang sanhi ng sunog. Wala namang nasugatan. Lima ang sugatan sa karambola ng apat na sasakyan sa Kidapawan. Isang school bus daw kasi ang biglang nawala ng preno. Nabundol nito ang isang motorsiklo at isang pickup na sumalpok naman sa isa pang motorsiklo. Kabilang sa mga sugatan ang mga nagmamaneho ng mga nadamay na sasakyan. Wala namang nasaktan sa mga sakay ng school bus na mga estudyante at guro. Sasagutin daw ng eskwelang may-ari ng bus ang gastusin sa ospital ng mga biktima. Arestado naman ang driver ng school bus. Nauwi sa trahedya ang pamamasyal ng isang magkasintahan sa Negros Oriental. Nagde-date daw ang dalawa nang biglang may dumating na dalawang armadong lalaki at pilit kinuha ang kanilang motorsiklo. Nanlaban daw ang lalaking biktima kaya itinulak sila ng mga sospek sa bangin. Sumabit daw ang magkasintahan sa kahoy at nakaligtas. Pero sinundan pa raw sila ng mga sospek at tinangkapang gahasain ang dalaga. Tuluyan ang tumalon sa dagat ang mga biktima pero sinundan pa rin sila. Kalaunan, may nakapagsumbong sa pulisya sa nangyari pero tanging ang babaeng biktima lang ang nailigtas. Kinabukasan, bangkay nang nakita ang nobyo niya matapos malunod. Arestado ang dalawang sospek. Chino Gaston, G M A News.